Enzo! Wala pa si Enzo. Papakita ko sana tong slime set. Binili ko sa kanya. Ang ganda. Ang ganda nito. Maraming iba-ibang kulay. Ah, tingnan niyo. Ay! Nalaglag. Ano ba yan? Nalaglag pa.
Uy, Lolo, ano pong ginagawa niyo dyan?
Nalaglag kasi tong slime set na ibibigay ko sa'yo.
Wow, slime set! Wait lang po. Uy, tara, gawin na natin to. Thank you, Lolo. Tayo na po kayo dyan. Gawin na po natin to.
Itayo mo muna ako.
Wow, salamat Lolo. Binilhan mo ako ng slime set.
Abay, para sa'yo. Gusto ko kasing ipakita sa mga nanonood yung unicorn slime.
Oh, gusto niyo rin po talagang makita yung unicorn slime, Lolo.
Oo, sa totoo lang gusto ko ring makita, kaya bumili ako niyan. Gawin mo na, bilis.
Ito po, Lolo, nilalabas ko na. Ang ganda ng box po, oh. Meron siyang parang lagayan ng downy. At meron na siyang gawang slime.
Sabi daw mabango daw yan.
O talaga, Lolo, mabango daw po ito. Tingnan po natin kapag nabuksan na, Lolo. At meron po siyang mga maliliit na beads.
Ah, yan nga yung mga liliit na beads. May purple, may blue at may pink.
Hindi po ata purple yun, Lolo, yellow eh. At ito naman po yung lagayan, Lolo, kung saan natin gagawin yung slime.
Wow, ang ganda!
Ano po, Lolo, yung gusto niyo pong gawin?
Yung color pink, tanggalin mo dyan.
Ito po, Lolo, binubuksan ko na po.
Wow, ang bango! Naaamoy ko agad pagbukas mo.
Hindi po ba ako yung naaamoy mo, Lolo?
Yung slime, ang bango.
Oo nga, Lolo, no, sobrang bango. Parang amoy bulaklak siya. Ano naman po yung kulay na gusto niyo, Lolo?
Tingnan natin yung color blue.
Ito po, Lolo, binubuksan ko na po. Charan!
Charan ka dyan! Buksan mo na! Wow, umaalingaso din yung amoy, ang bango!
Ang ganda naman ng nabili mo, Lolong slime set, mabango.
Oo nga eh.
Saan mo po ba ito nabili, Lolo?
Sa online.
Wow! Mura lang po ba ito, Lolo?
Murang-mura lang yan. Paghaluin mo nga, tingnan natin.
Tingnan po natin kung paano siya magiging unicorn slime.
Wow, ang ganda ng texture.
Opo, at hindi madikit. Bubuksan ko naman po itong color violet.
Ano color?
Color 4, nabulo lang po ako.
O sige, buksan mo na yan. Ano kayang amoy niyan? Wow, amoy lavender.
Ano po, labandero?
Lavender!
Ginujok lang po kayo, Lolo.
Ayun, halu-haluin mo na. At yan, nagkukulay unicorn na nga siya. At ang bango pag pinaghalo-halo, lalo na pag nilalaro.
Hindi po ba kayo napapaos, Lolo, kakasalita ng boses nyo?
Ay naku, gasgas na gasgas na yung lalamunan ko.
Pansin ko nga po eh. Lalo po kayong napapaos. Gusto niyo po ng tubig?
Mamaya na, tapusin mo na lang yan, paghalo-haluin mo na.
Sobrang excited mo naman, Lolo. Na Lolo, nahalo-halo ko na. Oh. Ang ganda na po. Mukha na siyang unicorn. At papatakan ko na siya ng beads.
Wow, sobrang bango ng beads, mas mabango pa pala.
At yellow beads.
Ang bango din, mas umaalingasaw.
Ang ganda na, Lolo. At purple beads.
Sige, taktak mo na.
Ito po, Lolo, tinataktak ko na.
Sobrang bango ng slime na yan, ano?
Opo, Lolo, at paghahalo-haloin ko na po ito. Ikaw din, Lolo. Umaalingasaw.
Ano?
May umaalingasaw po, Lolo. Ikaw po ba yun?
Ay, naamoy mo.
Opo, Lolo.
Hindi ko kasi napigilan ang sakit ng tiyan ko. Naglabas lang ako ng konting hangin.
Konting hangin po ba yun, Lolo? Parang halos matalo niyo na yung amoy nitong slime na ginagawa ko eh.
Ay, Shasha, balik na tayo. Change topic. Diyan tayo mag-usap sa slime. Laro-laruin mo na.
Pagkatapos magpasabog ni Lolo, ayaw pag-usapan. Ito, Lolo, hinahalo-halo ko na po. At ilalagay ko na po ito doon sa pinakalagayan.
Wow, ang ganda ng lagayan. Parang downy.
Oh, di ba, Lolo? Ang ganda. At ready ready na to, oh. Laruin.
Ang ganda pala niya no at napakadali lang gawin. At pwede mo pang lagyan ng mga sticker.
Opo, Lolo. Kaya salamat po dito, Lolo, ah. Susunod, damihan niyo po bili.
O sige.